So ito na po tayo mga ka-idol, sa may Bulungan tayo dadaan. So shortcut tayo sa mga sinasabi ko. Safe naman dito mga ka-idol, mababait naman ang mga residente dito. Saka may pinakamalapit na police station po dito. Yan, malapit na tayo mga ka-idol. Aakyat po tayo ng tulay. So yung kung nakikita nyo dyan, so yan po yung bagong LRT. LRT 4. So yan ay magsisimula sa Baclaran to puntang yata Cavite, Tanza. So sa ngayon, so hindi pa yata ino-operate mga ka-idol. Ayan. Ito yung Bulungan. Bulungan Public Market. Okay. Sa umaga dami pong isda dyan mga ka-idol. So dahil tanghali na, wala na pong isda. Ayan. So kung gusto niyo mga isda, so punta lang kayo dito at gising kayo maaga, alas 3 to alas 4. So mura po ang isda, sariwa pa yan. So galing pa sa laot at siyempre mura ang isda. Pag medyo tanghali na, so medyo mahal na rin ang isda. So ito na tayo mga ka-idol sa tulay na sinasabi ko. Shortcut na tayo. Ayan. Ayan. Ito na tayo mga ka-idol. So marami na pong dumaraan dito. So napaka-safe po dito mga ka-idol kasi consume ang oras, pati yung gas. So, ito po yung mga dokumentaryo ko mga ka-idol. First time. Yung Bulungan mga ka-idol, mga kaluds.
Safe po tayo dito mga ka-idol, kahit gabi, safe po tayo dito. Kasi dito dumadaan sila pag traffic dito sa EDSA. So yung iba papuntang Cavite, umuwi dito, Las Piñas. So dito karamihan dumadaan yung mga rider mga ka-idol. Minsan may mga sasakyan pa, mga jeep. Dahil yung banda yung mga ka-idol, Cavite na po yan. Yung dulo doon. So ito na po tayo. So ayan. Coastal na mga ka-idol. So lagpas na tayo ng Coastal, tapos Roxas Boulevard. Okay? So sa lahat ng mga nagmumotor, so again, inaalala ko, so ingat lang. Huwag mainit ang ulo, kunting pasensya, higit sa lahat kasi mga ka-idol, sa ating pag-uwi may naghihintay, lalo na ating mga anak, mahal sa buhay, okay? So yun po mga ka-idol, so hanggang dito lang muna ako sa muli, and God bless, thank you po.